Guys, usually napapalipad tayo ano, Air 3, di ba? Yun ang common ano ko eh, drone na ginagamit ko sa lahat ng mga aerial shots ko. Pero siyempre, may mga limitations din yung ano ang Air 3. No? Kaya lang, siyempre, hindi naman natin pwedeng i-push na i-push si Air 3 na gawin yung mga bagay na hindi nararapat sa kanya kasi may possibilities na bumigay si Air 3, maaksidente. No? Siyempre, hindi, it's either mostly na magiging problem mo doon is pilot error, di ba? Ngayon, para masurpass natin yung ano, masurpass natin yung limitation ng Air 3, kumuha tayo ng isang partner niya na pwede natin magamit. At ngayon, susubukan natin siya using Avata 2. Okay? <clears throat> Siyempre, alam naman natin ang ano ng Avata 2 kung gaano ka ano to ka versatile din, no? Pagdating sa maneuver na nagagawa niya, hindi kayang gawin ni Air 3. And at the same time, ayoko naman i-push yung Air 3 na ano, ipaliparin siya sa maraming obstacles, no? Kasi ayoko yun kasi sayang naman si Air 3 kung gagawin mo yun. Kasi kahit na meron siyang ano, obstacle avoidance, eh may limitation din yun. Ngayon, at least si Avata, eh pambardagulan naman si Avata, no? High speed, ano, sa obstacles, kahit pabunggo siya, at least ginawa talaga siya para doon, no? Kumbaga, it can withstand yung bungguan. Pero syempre, huwag mo naman abusuin din, di ba? Eh, laki din ng investment dito, hindi rin pera. Pero at least, yung mga limitation na hindi natin magawa kay Air 3, kahit paano, kaya gawin ito. Pero syempre, dahil bago pa lang ako kay Avata, ngayon pa lang siya nakikilala, eh, ano lang, gagamitin ko lang siya, no? Siyempre, ang unang gagamitin natin yung kung anong meron siya, which is yung motion controller. Eh, alam naman natin na ang galing ni ano ni Avata para mailabas niya lahat yung kanyang ano ng kanyang kakayahan, no, yung kanyang ano capability, eh using ano controller, yung joystick talaga. Pero since wala pa yon dahil ano pa lang, orderin pa lang natin, eh dito muna tayo sa ano sa motion controller, okay? So ngayon nandito ko lang ngayon para i-try to kung gaano siya, gaano kaganda, no? Although na-try ko na siya, pero nasa stage pa rin ako na ginagamay ko pa rin siya kasi iba kasi ang motion controller kumpara sa joystick eh, diba? Pero at least, kahit pa paano eh, hindi na ako nahirapan, okay? So, bigay muna natin ng ano, konting armor, kahit pa paano may protection siya, no? Ang problema, nawawala yung isa niya. So, bumili na naman ako. Nawawala yung, nalaglag yata ang nasa kapas kami, hindi ko napansin. Nawala. Ayun o, yung isa sa likod nawala. So, para ano lang, para kahit pa paano protection na siya. Pero bumili na ako ng isang set ulit. Dahil ka na makakabili ng isa eh. Ayun.
This kind of so. Ngayon, yung bull guard niya dito, in order ko pa rin lang dahil ayokong umasa dito, kahit pa paano, gusto ko lagyan ng protection dito. Okay? So, on the way pa lang. Okay, so tanggalan natin yung ano niya. No? And ito yung goggles tray. And lagyan natin ang baterya. Okay? Yun. Okay. Goggles. Lagyan natin. Okay. Okay. So, on muna natin. On. Okay. Natin yung ano, motion. Ito. On. Okay. Then on. Okay. Yun. I-reset na. Okay. Ngayon, tingnan natin dito. Okay. Wala. Ayun. Meron na. Okay. Okay. So, naka-adjust na yung ano niya. Naka-adjust na yung goggles, naka-customize na sa akin. Okay. Yung ano niya, yung grado niya, okay na rin. Naka-adjust na sa akin. So, paliparin na lang natin siya. Okay? So, paliparin natin. Okay. Pwede na. Go. Off, off. Off yun. Ulit. Yun. Sports mode. Sports mode na lang natin. Yun naman ang purpose natin kaya nandito tayo. Para matry natin si sports mode. Yun. Grabe ah.
Turn up the volume.
Bilis no?
We are free.
Grabe ah.
We are free.
Okay naman ah. Okay yung pagbawa bro. Okay naman. Hindi na kasi sinubukan ko siya. Ayos. Bilis. Okay. Isang pera talaga.
Grabe bro. One wish you die ako dito. Bilis.
Ano bro, bro?
Grabe, nakakahilo. <laughs>
Bro, dito lang kami sa madalas matulog.
Kaya na eh.
Huwag din sa ano.
Ito bro.
Ay, ako takot ako bro, eh, no? Huwag tayo din sa damuhan bro. <laughs> May kapangan. Dito lang po tayo bro sa ano. Dito po, malawak na.
Hindi na siya nanginig.
Hindi na po nanginginig bro.
Hindi na.
Ah, baka talaga po tama yung sinabi nila, no?
Oo. Dirt, ano. Impurity air. Grabe bro, bilis. Woo! One wish you die kung nagkamali ka dito.
We are free.
No, dito lang tayo sa ano.
Ay, grabe. Oh, grabe. Relax lang sa controller. Hindi masyadong gamay.
Turn up the volume.
Dapat sumot lang.
We are free.
Grabe, relax lang. Oo.
We are free.
Masyadong mabigla.
Yun. Parang ano po, Star Wars bro.
Grabe bro. Ay, grabe, nakakahilo. Mga bata. Yeah. Grabe. Woo! Nakakataas ang adrenaline ko ah.
Turn up the volume. We are free.
Woo! Ganda po yung sports mo. Yun, nanginig. Nanginig siya.
Nagsunod ba po?
Hindi, okay din siguro.
We are free.
Grabe, grabe maneuver nito. Sobra. Ang lakas. Uy, sayang, kaya. Parang ano, malaglag ka puno. Nice. So far, so good. So, pero parang ano, nawawala ang signal ko.
Dito na bro.
Hindi, lapit ko lang eh. Nandito tayo sa paligid eh. Lapit ko lang eh. Ayun, kita ko na.
Ay, interference po malakas bro.
Oo.
Ito, kahit sa akin, malapit ko na po. Nakita ko. Nakita.
Oh!
Sige po, tabi nito.
Oo.
Tabi lang po.
Ano pa? Ano ko lang.
We are free.
Ano yung ito? Baka nangyari. Paano kasi ano ito?
Turn up the volume.
Ay po, naka-steady lang bro.
Oo, okay lang.
We are free.
Ano kasi ba? Gano'n yung inaano ko yung ano niya, ba't ayaw niya mag-yun?
We are free.
Glide siya, di ba? Ano yan, ah? Okay. Alam mo ito bro, maganda nito eh. Tingnan mo ano ito. Ang ganda na ito bro, itong mga feature.
Turn up the volume. We are free.
Ano, lobat na agad.
We are free.
Ah, nagagamit ko na.
We are free.
Po, tama na bro.
19% to.
Turn up the volume.
Tingnan natin ano. Natin ang konti. Tapos,
We are free.
ito ayos sa kanya bro.
Tapos,
Yung back niya, yun. Ayun, sa sports pala, bilis yung back niya. Ayun mo.
kasi baka naman talaga siya.
We are free. Turn up the volume.
Kasi sa iyo.
We are free. We are free.
Tignan natin gaano siya kabait, ha. Aba, aba, aba. Oh. Magpakabait ka. <laughs> Oh, <laughs> nagpakabait. <laughs> Bait naman to eh, marunong makisama, kaya minsan eh, gamayin mo lang talaga. <laughs> So far so good. So far so good. First time ko mag sports mode kasi ginamay ko lang to sa ano eh. Ang mga unang gamit ko to puro una, yung beginner's mode, isang beses. Tapos pangalawa na normal mode, tatlo normal mode hanggang ilang beses ngayon. Sports mode, first time. Medyo ano pala, iba yung feeling, iba yung excitement. Medyo tataas yung adrenaline mo, no? Kaya yung paling feeling ng mga nag-aavata, yung adrenaline level mo talagang aangat talaga. So na-experience ko yung sinasabi nila ngayon. Kasi dahil na naka-goggles ka, parang ikaw yung nasa ano, nandito, parang ikaw mismo to, parang you are just one, you and the Avata, isa lang kayo. So kung ano yung nakikita niyo, nakikita mo. So kung nagda-dive siya, medyo ano rin, nararamdaman ko itong kamay ko, medyo minsan nagre-respond, medyo parang mahigpit, kaya medyo sinasaway ko, no, nire-relax ko para maging smooth yung ano, yung control ng ano nito. Pero hindi maiwasan talaga minsan parang higpit yan eh. Kasi nga yung adrenaline. So as much as possible, relax. Ganun, mulos lang siya. Then hindi ko maiwasan na yung tumaas yung heartbeat ko, yung heart rate ko kasi yung ano, yung adrenaline level nga yung nakikita mo the way na pag nag-dive siya. So yun, no. Ngayon, naintindihan ko na yung mga piloto, no, kung paano sila, kung gaano ka-intense, no? Kataas yung adrenaline level pag ano ka, naka FPV ka, no, using Avata. No, so far so good. At sooner or later siguro magagamit ko to, lalo kung naka manual controller ako, yung ano, yung RC3, no. Pero wala namang reklamo dito so far, maganda naman siya. Kaya lang, sabi nga nila may limitations ang motion controller. Ay, yung may nagagawa ang manual controller na hindi kayang gawin ito. Pero siyempre, kung gusto mo na medyo ano lang, hindi ka naman masyado nag-acrobat, gaya ng mga extremist na nag-extreme na freestyle, eh, motion controller enough na to. Pero kung gusto mag-freestyle talaga ng todo-todo, ganun talaga. Okay? Sarap mag-Avata. Sarap. <laughs>